Need, eh, nasan na ba ako? Gamit ko yung van na may bagong gulong, yeah. Boy, dito na ako sa Gapan. Ayan. Lapit na ako sa Cabanatuan.
Ano nangyari na naman? Ba't nandito ka na naman?
Papabulkanize ko lang naman.
Ano?
Need, eh, nasan na ba ako? Gamit ko yung van na may bagong gulong, yeah. Asa na ba ako? Eh, hindi ko na alam. Bruh. Asa na ba ako? Ba ako, Gar? Ewan ko, basta nagising lang ako. Ah, andito na ako sa hindi ko alam na lugar. Ano? Ewan ko kung nasa na ako, pero... Gar, masarap yung gulong. Masarap siya gamitin. Ako, boy, eto ni-review ko lang para masabi ko sa'yo yung ano, kaya ako nandito sa lugar na di ko alam. Sa rough road, base sa panaginip ko, sa rough road, eh, okay na okay siya. Lalo sa mga malalalim na lubak, hindi mo mararamdaman halos. Okay? Kung mga may maliliit na kubak na gagaganyan o kaya gagagag, mga gagapalad na ganyan, hindi mo siya mararamdaman. Base sa panaginip ko, hindi mo siya mararamdaman. Ang ganda nung nilagay ni Bossing dito. Grabe, Gar! Grabe, bor yung nilagay ni Bossing dito. Ang ganda. Sabi sa panaginip ko, sa pagkakaalala ko, kasi nagising lang ako dito eh, sa lugar na di ko alam eh. Base sa panaginip ko, umaandar ako sa panaginip, malambot. Tapos, yung improvement niya sa mga rough road, sa mga lubak-lubak, goods na goods. Okay? So, masasabi ko talaga na may improvement mula dun sa stock. Kasi sa stock, ramdam ko din eh. Malambot na siyang stock, pero mas naging better pa siya nung napalitan ng Goodrich base sa panaginip ko. Ha? Ngayon, ewan ko, mukhang totoo na tong ano na te. Ayan o. Mukhang nasa totoong lugar na ako. Parang, uh, ewan ko nga, hindi ko alam kung nasan ako. Okay, yun na, ibase lang naman sa panaginip ko. Ah, uh, sa rough road, nag-improve. Uh, handling, okay lang din. Sumasayad ba? Hindi sumasayad. Sa kaldag, goods na goods. Goods na goods. Hmm? Yun ang tire review ko. Sa, sa highway, teka, alalahanin ko lang. Hindi siya maingay. Okay, kung ini-expect nyo na maingay yung gulong, hindi po siya maingay. Base sa panaginip ko. Ayan, live na live po tayo sa panaginip ko. Ayan, re-review natin yung uh, gulong live action. <laughs> Ayan, kung maririnig nyo ho, wala ho kayong maririnig, no? Meron man ho, ay konting-konti lang. Given na meron siyang pangputikan na feature sa gulong. Yung malalaki yung ano, yung giwak sa tread. Kita nyo naman yung gulong, di ba? Kasi yung nakasanayan nating stock is plain lang. Tapos may guhit-guhit lang. Dito naman sa B F Goodrich ito ay uh, merong malalaki. Okay? Malalaking gitling para pagka nasa mga maputik na lugar ay kakapit pa rin yung gulong. Ang e-expect natin kapag merong ganun yung mga gulong, guys, maingay yun sa highway. Ganun yung stock ko eh. Yung ano, maingay.
Yun yung stock ko dati sa gulong. Ay, ganun yung gulong ko dati sa pick up ko, which is napakaingay, yung Monsta. Ito B F Goodrich ay hybrid na to guys. Dual terrain, all terrain mga kaibigan. Ayan ha, kung maririnig nyo ay wala ho talaga kayo maririnig. Sa mga mini rough roads, ha, aminin na ho natin sa Pilipinas ay ah, hindi ganun kagandahan ang karamihan sa ating kalsada. Smooth na smooth! Kaya kung ako sa inyo guys, pumunta na kayo kay Boss Ads. Ganda ho ng van. Ang ganda ho. Ito, live ho tayo sa panaginip ko. Ayan o, speaking of, ayan o, ayan o. Ayan guys, merong uh, mga bukubak-kubak dyan. Ayan, dadaan ko rito. Ayan o. Ayan o. Kita nyo ho, hindi ho masyado umalog yung cellphone kasi ho, ang ganda ng bigay, ang ganda ng feedback ng gulong. Kaya boy, ah, isusunod natin yung malaki mong van. Okay, sasadyain ko na yung butas tapos pupunta ako kay boss. Ah, papapalitan natin ang bilis para gumanda rin yung ano, para gumanda rin yung takbo ng malaking van. <laughs> Yun lang naman ang gusto kong sabihin. Balik tayo sa panaginip ko. Hindi ko na rin alam kung nasan pa ako guys eh. Yun lang. Bye-bye. Past lives were going down me. Ah! <laughs> Ito na ako sa Nueva Ecija! Because now I don't wake me up. <laughs> Ba, pauwi na ako talaga. Base sa panaginip ko. <laughs>